Hello po mga kapandero, ito na po pala ang ating alagang manok. Ayan, yung ibinigay sa atin ng isang kapatid na dalawang piraso. Ito yon yung nanay na yan, no? Nagkaroon na siya ng sisiw. Bali, ano yan ang sisiw na yan? 7. Ayan. Ay paparami tayo ng alaga para magkaroon tayo ng pwedeng pang-ulam pag wala tayong pang-ulam. Magkaroon tayo ng pang-ulam. Ayan. Ayan, oh. Ayan mga kapandero. At makalibre tayo ng mga itlog kung mga babae itong mga sisiw na to. Meron tayong mga paitlogin. Makalibre na tayo sa itlog. Ito yung lalaking manok. Yan. Yan yung malaki na. Yung ibinigay sa akin ni Brad Angelo. Taga Bugtong. Yun yung bigay sa akin. Pwede na itong may ulam. Kasi hindi man tayo nagsasabong, kaya pang ulam lang itong mga alaga natin. At hanggang dito lang mga kapadero. Maraming salamat.